Na-experience mo na ba yung may isang tao sa buhay mo na parang may something sa kilos niya? Hindi mo siya jowa. Wala naman kayong relasyon. Pero tuwing may ibang taong lumalapit sa'yo, bigla siyang nagiging tahimik o biglang iba ang tingin. Minsan pasimple siyang nagtatanong kung sino yung kausap mo. O kaya naman may banat siyang parang biro, pero ang totoo, may halong selos. Ang tanong, nagseselos ba siya? At ang mas malalim na tanong, bakit siya nagseselos kung wala naman kayong relasyon? Mga ka-Stoic, sa video na ito pag-uusapan natin ang limang malinaw na senyales na nagseselos siya kahit hindi kayo. At anong ibig sabihin nito sa dynamics niyong dalawa? Huwag mong iskip dahil baka ang nararamdaman niya hindi lang basta simpleng selos, kundi patunay na may mas malalim siyang nararamdaman. Tara, pakinggan natin ang mga senyales ayon sa psychology, behavior, at syempre, sa Stoic perspective ng hindi pagiging reactive pero pagiging observant. Bakit mahalaga ito? Bakit nga ba natin kailangang malaman kung nagseselos ang isang tao na hindi mo naman karelasyon? Simple lang. Dahil sa likod ng selos may emosyon. At sa likod ng emosyon may motibo. At sa likod ng motibo may posibilidad. Minsan, hindi natin kailangan ng label para maramdaman ang intensyon ng isang tao. Pero sa Stoic philosophy, tinuturo sa atin na huwag maging bulag sa emosyon ng iba, pero huwag ding palamon sa sariling ilusyon. Ang goal ng video na to ay hindi para i-assume mo agad na may gusto siya sa'yo, kundi para matutunan mong basahin ang kilos, pakinggan ang pananahimik, at unawain ang damdamin sa pagitan ng mga salita. Unang sign, bigla siyang nagiging tahimik kapag may ibang kaibigan ka na kausap. Napansin mo ba ito? Kapag masaya kayo, okay ang vibes. Masarap kausap, kwela palaging present. Pero kapag may ibang babae o lalaki kang nakausap, bigla siyang nag-iiba, tahimik, hindi na active, hindi na nagpaparamdam. Minsan pa nga, parang nawalan ng gana. Sa psychology, ang tawag dito ay withdrawal jealousy. Isang form ng silent reaction kapag na-trigger ang ego o ang hidden feelings. Hindi ito passive lang. Isa itong emotional mechanism para hindi niya ipakita ang totoong nararamdaman.
Pero gusto rin niyang mapansin mo ang reaksyon niya. Sabi nga ni Epictetus, "It's not the things that upset us, but our judgment about things." At sa ganitong kaso, ang judgment niya ay, bakit siya sa iba nakikipagkwentuhan, hindi sa akin? Pero dahil wala kayong label, pipiliin niyang manahimik. Posibleng mga kilos, hindi na siya nagre-reply agad, kahit dati mabilis siya. Nagpo-post siya ng mga pa-quote tungkol sa distance, trust, o fake people. Hindi siya nagpaparamdam sa G C o group chat pag andun ka. Pag-isipan mo ito. Kapag tahimik ang isang tao, huwag mong i-assume na wala siyang pakialam. Minsan, ang katahimikan ang paraan ng puso para sumigaw nang hindi nahihiya. Second sign, biglang nangungulit at naghahanap ng atensyon. Opposite ito ng unang sign. Kung dati tahimik siya, ngayon biglang ang kulit niya. Nagpaparamdam, nangungulit sa chat, nagpapatawa, naglalambing. Pero napansin mo ba kung kailan siya biglang active? Kapag may nakita siyang bagong kaibigan mong kasama, o kapag may binanggit kang bagong ka-close. This is compensatory behavior, paraan ng pagkuha ng attention para i-reclaim ang space sa buhay mo. Hindi dahil official kayo, kundi dahil may emosyon siyang gusto niyang mapanatili. Minsan may mga linya pa siya tulad ng, "Sino yung bago mong kausap? Bagong best friend mo ba yan? Uy, close na kayo ni Mark ah. Masaya ka na sa kanya, hindi mo na ako kailangan." Parang biro. Pero may totoo. At sa Stoic context, tandaan, ang hindi mo kinokontrol, sinasalo mo. Kung hindi mo pinangangalagaan ang emosyon mo, ikaw ang magiging alipin nito. So kung siya ay nagiging mas clingy bigla, lalo na kapag may ibang taong malapit sa'yo, baka hindi lang yun trip, baka selos na yon. Third sign, binabago niya ang kanyang gawi kapag may iba kang ka-close. Ang selos ay may kakambal, kompetisyon. Kapag may nararamdaman ang isang tao pero hindi niya maamin, ang unang instinct ay mag-compete. Kahit hindi niya sinasadya. Biglang mas active siya sa social media. Biglang may bagong haircut, biglang nagpapapansin sa ibang tao. Parang sinasabi niya, hindi lang siya ang interesting, ako rin. Mga kilos na pwedeng mangyari. Magpo-post siya ng mga bagong pictures pero may kasamang mystery caption. Biglang lalabas siya with others para mapansin mo. Kapag kinakausap mo siya, mas aloof siya. Parang ikaw na lang ang humabol.
This is called impression management. Trying to control how others see you when you're emotionally triggered. Ayon kay Marcus Aurelius, when you arise in the morning, think of what a precious privilege it is to be alive, to breathe, to think, to feel, to love. At kapag ang isang tao ay natatakot na mawalan ng privilege sa'yo, magsisimula siyang gumawa ng mga hakbang para hindi siya maiwan. Sign number four. Pasimpleng nagtatanong o nagsusubaybay sa mga kaklose mo. Minsan hindi niya aaminin, pero mapapansin mo, parang updated siya sa mga galaw mo. Ah, yun ba yung madalas mong kausap ngayon? Kayo na ba ni Ses? Lagi kayong magkasama ngayon na... Hindi niya ito sinasabi para lang mang-inquire. Minsan gusto lang niyang makuha ang context para mas maintindihan ang threat. Sa psychology, tinatawag itong surveillance behavior. At hindi ito palaging creepy. Minsan, ito ay subconscious reaction ng isang taong emotionally involved pero emotionally restrained. Ibig sabihin, gusto niyang malaman kung meron siyang kapalit sa'yo, kahit pa hindi kayo. Sabi nga sa Stoicism, he who angers you controls you. At minsan, selos ay pinapakita sa pamamagitan ng subtle control, ng pag-alam sa paligid mo nang hindi mo alam. Last sign, bigla siyang nagiging defensive o may halong puna sa mga choices mo. Ito na ang pinakamalinaw na senyales. Kapag may kausap kang iba, may unsolicited comment siya. Bakit siya? Hindi naman siya ganun ka-interesting. Parang feeling close naman yon. Di ko alam kung mapagkakatiwalaan yan ah. These are projection reactions. Ipinapasa niya ang sariling insecurities sa ibang tao dahil gusto niyang i-preserve ang space niya sa buhay mo kahit walang label. Pero ang Stoic reminder, you always have the power of choice, how to respond, how to protect your peace. Minsan, kailangan nating tanungin, nagbibigay ba siya ng puna para protektahan ka? O nagbibigay siya ng puna dahil natatakot siyang mawala ka?
Kung napansin mong may signs ng selos sa isang taong hindi mo karelasyon, may dalawang option ka. one. I-ignore ito kung wala ka ring intensyon sa kanya. Dahil ang stoic ay hindi naglalaro sa damdamin ng iba. Hindi niya ginagamit ang emosyon ng iba para lang masatisfy ang ego niya. two. Harapin ito ng may respeto. Kung may damdamin din siya, kausapin siya ng direkta, malinaw, at may malasakit. Dahil ang tunay na stoic ay may tapang magsabi ng katotohanan, pero hindi para saktan, kundi para palayain. Kaibigan, maraming selos sa mundo ang hindi nagiging pag-ibig dahil parehong hindi handang umamin. Pero maraming damdamin din ang nasasayang dahil walang may lakas ng loob na magsabi. Ikaw, anong gagawin mo? Kung may natutunan ka sa video na ito, huwag kalimutang i-like, i-share, at mag-subscribe sa channel. At kung gusto mong matuto pa tungkol sa Stoicism, psychology, at emotional intelligence, comment mo lang ano ang nais mong pag-usapan natin sa mga susunod na videos. Ito ang Pinoy Stoicism. At tandaan, ang tunay na lakas, hindi palaging maingay. Minsan, ito ay katahimikan na may malalim na pakiramdam. Hanggang sa muli, ka-Stoics.